Kasi umuulan yun, na-expect ko kagabi eh. Babaha na yan eh. Ayan oh. Baha! Oh my gosh. A thousand more. <laughs> I believe I would find you. Bye-bye. Hello mga day, mga ka-viewers. Ayan. Baha siya, hindi namin in-expect. Ah, ano ba ang oras niya? Alas dos ata, alas tres. Wala kaming kamalay-malay, natutulog kami. Ayan, so yun, pinag-iisipan ko kung ipapasok ko yung, yan yung mga halaman ko. Ay nako mga ka-viewers, ayan, may baha na pala. Hindi namin alam, hindi namin namalayan. So hindi pa nakita ni Papa na maraming tao. Kawawa ang mga sasakyan dito. Sus, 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 grabe. Tapos, ang ulan, wala pa rin tigil. Actually, kahapon ko pa in-expect ang bahang yan eh. Iniisip ko kung ipapasok ang aking mga halaman. Hmm. Dahil yan ay lumulutang yung mga halaman ko na yan eh. Ah, oh, ayan na guys, tara na magkape. Free ang coffee ngayon. Ayan oh, o, diba? Coffee with creamer. Sige na mga ano, pakinggan nyo yung ano, tunog ng baha. <clears throat> Ito na. Pero guys, sino yung kahit bumabaha na, si Kuya tuloy pa rin ang hanap buhay. Shopee! Ayan si Kuya.
Taas mo, hindi nakikita si kuya.
Teka. Ayan si Kuya, tuloy pa rin ang hanap buhay niya, di ba? Ayan sinasabing tuloy lang ang buhay, di ba? <clears throat> Excuse me, sabi. Tuloy lang ang buhay. <laughs> Parang tumataas pa yung tubig eh. So ngayon po ay, anong oras ba ngayon? Hala, anong oras na? Three! Three. So tingnan natin kung hanggang mamaya tataas pa siya. Actually guys, doon sa uh, vlog ko kahapon, di ba sabi ko, parang mag-o-ondoy, parang babaha.
Tara natin dito, baha na.
Oo, aalis pa naman kami sana ni Hanra kanina. Magkakape kami pa sa labas.
Buka dumating dito, baha na doon sa, sa Imus.
Oo, wala. Baka na doon na. Bago dito? Grabe. Kawawa mga sakyan.
Buti na lang.
Mama, sunduin mo na ako.
Oh, yan, may lumulutang na ano.
Hindi ka na makakapunta rito. Si Papa mo.
Hindi na makapunta dito sila mama mo. Ano ka ba? Sabi diyan, buti na sasakyan natin, naitaas na natin ang ating four, four wheels.
Alam mo, mas baha pa dyan.
Ayan, oh.
Wala, dyan. Dyan sa pagkaan.
Yan. Ay, hindi pala.
Doon, malalim doon.
Six wheels pala ito. Guys, ngayon ay alas kwatro na, isang oras simula kanina. Bumaba na siya. Ang bilis ng pagbaba. Siguro ay may binuksan doon. Diba? Okay din naman pala dito sa atin. Ang aming homeowners. So, ayan na mga day. Parang walang nangyari kanina, diba? Bahang-baha. Ngayon, ayan na. Wala na. Ang bilis nung ano ng tubig kasi parang may nilinis dun eh. Okay naman pala yung homeowners namin dito. Kasi hindi naman usual bumabaha dito kahit sa malakas ng ulan. Yeah, so okay na. Parang walang nangyari. Back to normal. Pero ang lakas pa din ng ulan. At dahil baha mga day, ninais ko na lang na magwala. Here we go! One step closer. Side every day waiting for you. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. <laughs> I believe I would find you.
Bye-bye.